Brad. Buhay o FW? Sana ako. <laughs> Lalayo pa nga ano pa rin sa dagat. Hindi pa nalayo pa. Itong resort na to, ano to, kaya kami lang yung naliligo dito kasi private to, inupahan namin. Kung <laughs> gaw! Inupahan namin ito para wala nang ibang maliligo kundi kami lang. Ganoon kami katindi. Kita mo, tapos lang tayo. Woohoo! Gabi na naman! Nakala ko yung ito tuloy ulan sa inyo. pa naman mag na ano. Ayun na. Na... ano. Na, kayo, wala, Ay, kasi wala kasi nang pay doon. Wala kasi nang pay. Ayun, mayroon. Ayun lang. Ayun lang. Doon sa ano, mga lang naman yun. Okay lang mabasa yun pag ulan. Oo. Oh. Oh. Ano, babag. flip na yan. Anong flip? Alright! Buhay isla! Oh, gabi na. Gabi na. gabi. Ano? Ang inhas kami, Drey. mo dito. Yung hilipad na yan, yan yung ano, lalapagan ng ano, chopper na sasakyan namin mamaya. Ayun, hilipad oh. Sana oh. Ginabi na kami. Hirap talaga ng buhay sa abroad. Gusto ko na umuwi ng Pilipinas. Abroad. Wow! Kaya, yeah. kaya hirap ng buhay sa abroad, no? Ay, mahirap. Parang gusto natin umuwi ng Pilipinas, no? Paligo-ligo lang, sabay painom-inom. <laughs> <laughs> Dapat maglalakad. <laughs> <laughs> maglalakad ka pa pa uwi. Kung hindi ka maglalakad, magbibisiklita ka. Saan ka pa? Lakad eh. lang tayo. Oo. Oh.